Hello guys, hello mga guys, ito nga po pala, naglagay ako dyan ng plastic for the support of ano, <laughs> energy drink. <laughs> O, diba? Para pag lumanding ang mga aswang dyan ay hindi kitang-kita kami kasi naka-transparent ano kami, ceiling. <laughs> O, diba, transparent ceiling. <laughs> O, may silipan na siya. Ayun ang mga butas na yan, o, diba? Kaya nilagyan ko siya ng transparent ceiling para dire-diretso na lang niya kami makikita dito sa baba. At ito nga po pala ang aming tulugan. At syempre, ito naman ang tulugan ng aking anakers. Ayan, ayan, ayan. At saka diretso na siya dyan, air conditioner. <laughs> O, diba? May air conditioner yan. Yan, yan na maliwanag na yan. Ayan. At ito na po ang aming fire exit, guys. Ayan, mga guys. So, very, ano, parang ito yung portal papuntang langit. So very, very, ano, liwanag-liwanag. <laughs> Ano? O, diba? Wala, parang susunduin na ako. Parang susunduin na tayo nito ni God.